Ah, magandang tanghali sa inyo aking mga kababayan. Pangalawang araw ngayon ng burol ni Kuya Macky. At may nagpadala ng kaunting inumin. Apat na box ng sesto. At dadalhin natin sa kanya. Sa nagpadala, ah, malaking tulong ito sa nagbabantay sa burol ni Kuya Macky. Sa ngayon po, yun muna lang ang update sa inyo ni Kapitana sa lamay ni Kuya Macky. God bless po sa atin lahat. Yeah, malapit na tayo sa kanyang bahay.